Guys, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Recto Avenue. Bibisitahin natin ngayon ng Buraotan. I-check natin kung ano meron ngayon doon. Ngayon ay araw ng Martes. Simulan na natin yan. Ang landbank, uh, landmark pala dito guys, pag nasa Buraotan na tayo, nandiyan dyan yung Philtrust Bank. Silver, oh. Ang daming silver. Bracelet. Isang daan ng isa. Mga bracelet, porcelas, singsing, kwintas. Galing daw sa sunog. Lipat tayo sa iba. Daming tao. Ito, maraming mga relo dito.
May mga lakad.
Ganda.
Hindi naman kagaya ng second.
Dami, oh.
Diverse ka na.
Ito, maganda to.
Ano
Ang dami kayong pagpipilian dito. Pumunta na kayo dito. Ano siya?
Ano ba dapat ang hinahanap ko?
Yun sana eh.
May automatic yan kahapon.
Ito daw, twelve thousand. Automatic. Ganda.
Dati nga yan, twenty-five.
Ang tapos balik mo na lang sa
Rolex. Yung mga tools dito. Mga tools. Mga sapatos. Baka may mapili kayo, punta lang kayo dito. Bentahan ng mga ano ng cellphone charger. Mga lona. Ayan, mga lona. Punta kayo dito. Daming tao ngayon. Ito, ayos to. Pan-display. Diba? Ganda, pan-display. Tare, sixty lang. Mga tools, mga laruan.
Ito, mga naka-plastic na. Assorted. Mga pambata. Mga lights, solar, tools, oh. Oh, welding machine. Dami pagpipilian dito. Ayos, Nokia. Gumagana siya. Oh, no SIM. Patalya ng bike. Patalya ng bike. Magkano yung patalya ng bike, oh?
Three, nine.
Video okay. six thousand lang, six thousand. Mini na yan, marami ng kanta, may songbook, mic, mat.
Hey, sound check, hey, hey.
Dito na lang tayo guys, mausok na. Saka medyo hapon na rin, bye-bye na.